Yun nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Bert2 T.V sa Hungary. Ito ang ulit si Bert nila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, tamang gulo muna tayo ng angulo ating camera para maiba naman. So yun nga mga idol, bali season na naman ng pag-applyan dito sa bansang Hungary at sa iba pang bansa dito sa Europa mga idol. Yes po, hindi lang po sa Hungary ang may hiring ngayon. Croatia, Slovenia, Austria, Romania, at iba pang Balkan state dito sa malapit sa bansang Hungary. Yes po. So yun nga mga idol, speaking of hiring, syempre magme-medical po tayo dyan mga idol. So bali, may mga konting tips po ako sa inyo at mga advice bago tayo magsimula mag-medical mga idol. Siguro po mga idol, kunyari, may schedule po tayo ng medical, mga 1 week or 3 araw bago yung medical po natin, ay iwas-iwas muna po tayo sa alcohol. <laughs> Yes po mga idol. Tapos sa paninigarilyo din kahit papano. Yun nga mga idol, laking bagay din kahit papano yun. Yung tipong sasabak ka sa medical na wala kang iniisip na <laughs> lalasing ka ba o hindi, or kung papalya ba yung mga test-test sa'yo. Yes po, kahit papano umiiwas po muna tayo doon. Karang test-test lang ba kahit isang linggo lang or 3 araw lang ba mga idol. Yes po. Yes po, sa mga mag-aano po ng una po sa urine naman mga idol, siguraduhin po natin na nakatake po tayo ng maraming tubig po. Yes po. Kasi need po natin yun. Hanggat maaari, yung urine natin is yung tipong ing-i ka na. Kahit sa yung pang-apat na, doon ka sa pang-apat na putol ba sa mga lalaki. <laughs> Doon ka kumuha ng pinaka-test mo para klarong-klaro mga idol. Hindi pong walang sayad. Yes po. Tapos sa mga idol natin dyan na sa may problema naman po sa mata, optical, wag po tayo magtatanggal ng ano po, salamin. Kung may salamin man tayo, pakita po natin na may salamin po kasi nasa optical po yan para may clearance tayo na re-release para i-approve nila. Okay lang yun kahit na kunyari pagpagawa ka ng tawag ito, salamin. Importante pasado ka naman sa eye test. Yes po, yun ang importante. At fit to work po tayo mga idol. Yun ang importante yan. Pero yung ibang mga clinic-clinic dyan sa Pilipinas, <laughs> kahit na hindi naman na malabo yung mata mo, gagawa ka pa rin ng salamin. Pero sundin na lang natin para makaalis tayo mga idol. Yes po. Tapos sa mga idol, sa mga magpapadental po, kung wala naman pong suggestion na magpapasta ka, huwag po magpapasta. Kung ano lang, kasi karamihan naman po dito, sa, lalo na po sa akin mga idol, yung Dental ako. Wala namang tiningnan lang niya. Tapos wala namang sinabi na, oh, magpapasta ka ng ganito, ganito, magpabunot ka, wala naman idol. Yun lang. Ganun lang kabilis, saglit lang yun mga idol. Tapos mga idol, yung mga kuha ng psychological test. Tamang pasensya lang po tayo dyan mga idol. Gawa ng mahaba-haba po yan. Pati yung mga katanungan dyan is sobrang napaka-weirdo po. Yes po mga idol, sobrang weird. Kaya <laughs> katulad na lang halimbawa na may katanungan doon na kinakausap mo ba ang iyong sarili? Madalas ba masira ang iyong tiyan? <laughs> Para mga idol. Kaya nga, 2 hours po mahigit yan mga idol. Kaya konting pasensya, habaan natin ang ating pasensya po. Yes po. Tapos po naman po sa mga idol natin na 40 plus pataas po. Bali magkakaroon po rin tayo ng mga idol ng ECG. Yes po, sa mga 40 edad na aplikante po natin yan. May yung bali may mga ginaganon-ganon sa may didikit-dikit sa katawan po natin. Yes po mga idol. Pero kung 39 ka pa naman na pababa, wala naman po yung mga ganyan mga idol. Yes po. Tapos ano naman po mga idol, sa physical exam naman po sa mga lalaki po is papauba rin po tayo dyan mga idol. Alam na alam na natin yan. Sa local pa lang, sa local na pag-hiring pa lang dito yan. Hubad, tatapos papatuwarin ka, papakalmahin ka, ganun-ganun, kausap-kausapin. Titingnan ba kung pantay ba yung <laughs> dapat pantay. Ewan ko lang sa mga babae kung ganun din ba. Siguro alam ko papatanggalin yung upper part nilang damit, tapos i-check yung kanilang mga dibdib kung may mga parang sis ba yun, kung pantay ba rin. Parang katulad natin <laughs> sa mga betlog natin. <laughs> Yes po, ganun nga mga idol, totoo yun. Tapos nga minsan yung mga may prostate exam pa nga, papatuwarin ka, pagkapatuwad, what? <laughs> Meron po mga idol, may papasok po ganun na malamig sa puwet niyo. Sa iba po, kasi ako <laughs> nakaranas na ako ganun eh. Kaya, hindi po natin maiwasan yun. Huwag natin sabihin na wala, pero meron po talaga. Kahit nga po sa local may ganun eh. Paano pa kayo pag international? Yes po mga idol, kaya huwag kayong mabahala mga idol. Mabilisan lang yung whoop, ganun nyo. <laughs> Yes po. Tapos naman mga idol, sa x-ray naman, mabilisan lang naman yung x-ray mga idol. Mga kahit di natin kailangan maghubad, kadalasan naman nakadamit. Mga palalaki man o babae. Sa babae siguro tatanggalin lang yung damit nila, iiwan lang yung bra. Sa amin naman kasi, sa akin naranasan ko, wala naman po, hindi naman po pinatanggal sa akin yung damit. Tapos mabilis lang, tapos na po agad, dahil nakasimple. Pero yung, kunyari yung mga iba dyan ng mga idol natin, yung sabi nila inom-inom gatas. Kung alam niyo naman po na may problema po tayo mga idol sa ating x-ray or baga is tawagin po natin, Sabihin po natin para wala pong problema. Kung kayang magamot, magamot po yan mga idol. Ganun lang po kasimple. Importante, fit to work po. Kasi po minsan may managawa ng ganyan, nandito sa Hungary. Pag x-ray naman dito po sa Hungary is nakikita na may sablay naman po, ay yun po. Ay wala rin po magawa. Go back home pa ang datingan po. Yes po mga idol. Tapos mga idol, sa nurse station naman po, blood test, pati ang pagkukuha ng mga urine at stool sample po. Yes po. Sa blood sample po, kunting ganun lang sa daliri or dito. Kaya mga idol, wag na lang kung yung takot kayo sa mga injection, wag na lang kayo tumingin, mabilis lang po yun. Minsan kukuha sila 3 vials pa. <laughs> Sa akin, 2 lang naman. Pero okay lang kahit paano. Tapos sa mga stool, ulitin ko mga idol, wag po isang garapon. <laughs> Kapiranggot lang po mga idol ang kailangan natin. Kapiranggot lang po. Ganiri lang po, ganyan, ganyan lang, gayaan lang. Huwag yung malaki. Kasi minsan, dati <laughs> may nakasabayan ako, nagpastol, grabe. Guys, first time na siguro magtrabaho noon, idol, nagdala isang garapon. Nagulat din yung nangkuha ng stool niya. O, ba't yan? Ano yan? <laughs> Preservatives. <laughs> Alamang, alamang o tawag ito. Basta, <laughs> kalimutan ko na, basta. Grabe ba? Dapat maliit lang mga idol ha. So yun nga mga idol, sana may natutunan kayo. <laughs> Tapos yung pagtatahi kayo dapat 3 hours bago yung medical nyo, dapat sari-sariwa pa kahit papaano mga idol. Yun lang. So yun nga mga idol, sana may natuklasan kayo dito, sana may natulong ako sa mga tips na kahit papaano sa inyo mga idol. So bali mga idol, anong oras na dito? Alas 5 na. Medyo kakagigising ko lang din. Galing sa duty. Buti walang pasok ngayon ha. Holiday. Hungarian Revolution po dito mga idol. Yes po, ang dami pong holiday dito sa Hungary, kaya ang dami rin pong bayad na araw. Yes po. Pero pag umabsent ka, na walang dahilan, hindi po bayad. Kawawa, nga nga, wala ka pang bonus. So yun nga mga idol, bali 13,000 na tayo mga Pilipino dito sa Hungary. Hehe, ang dami na po natin at dadami pa po ulit kasama ang itong mga karatig bansa natin dito sa Europa. Madadagdagan pa po ang mga Pilipino, gawa na nangangailangan po sila na mahigit 24,000 na manggagawa po. Yes po, buong karatig bansa po. Yes po, mga Pilipino dito sa Hungary at mga karatig bansa natin dito sa Europe. Tapusin po kontrata <laughs> po tayo tatalon. Ganun lang po kasi mga idol. Ulit-ulitin ko palagi, palagi po. So, ingat po tayo mga palagi mga idol. Kita kits. Don't skip <laughs> ads. Like, subscribe, share. Ganun lang kasimple. Ito, panay skip mo eh. <laughs> Bye-bye.